What's up mga idol? Ayan, may gagawin tayo. So, Lalamove ito kahapon, gabi na dumating. So, masaklap dito. Repair na mga idol. Ayan oh, nakita ko na pinadala na nakabaklas na. So, ayan. Parang nakalagay na sa, baka kulang-kulang na to. So, tingnan natin, baka magawa natin ng paraan. Hindi daw ito nagcha-charge. Ang model nito ay Infinix. Uy! Wala na, pinagtatanggal na. Uy, wala nang LCD to. Tingnan natin, baka nandito sa box yung LCD. So, hindi daw nagcha-charge mga idol kahit bago na ang LCD. So, bakit pinalitan ng LCD? O baka sira din yung LCD. Ah, ayan na nga, may frame na pala ang pinadala. Yun lang. Pangit na quality ang LCD oh. Malaki yung awang oh. Tapos, dito yung battery niya. So, i-check nga natin. So, may tempered pang kasama. So, hindi daw ito nagcha-charge kahit bago na ang battery, charging port, or LCD. Wala na pala yung LCD. So, ilagay na lang natin to. So, ayan. Buti na lang walang galaw. Ay, yun lang mga idol. Duda ko dito na. Ayan oh, nakayupi pala ang board oh. Kaya hindi ito ginalaw dahil napaka-sensitive po ang motherboard kapag ginalaw, lalo na kung ganito na oh. <laughs> Pansin niyo mga idol, naka letter S na oh. Parang bangka na siya. Napakadelikado to kapag nainitan to, ayun oh. Baluktot na. Kabilaan, ang laki ng baluktot oh. Ito yung mga nakakatakot gawin, lalo na kung mainitan ang motherboard. So, frame na lang ang nandito. Ayan. So, yung mga hiwa-hiwalay pa yung mga screw, hindi man lang nilagay sa magnet oh. Camera. Tapos, check muna natin lahat bago natin galawin. Wala nang charging board. Uy! Wala nang ang charging board. Tingnan nga natin dun sa ano. Eh, hindi natin magawa to. Kaloko naman itong mga nagpapadala ng ano. Eh, wala na. Walang charging board mga idol. Yan na, mahirap talaga. Basta mga galaw na. Hindi. Wala tayong charging board available nito. Paano natin magawa to? Ayun oh, wala. Ang meron lang frame, battery. So yung switch hindi pa nga nalipat oh. Powerflex, antenna. So dapat di na lang tinanggal. Binalik na lang sana sa dati para hindi tayo maghagilap. Ayan, gagaya nito. Ang meron lang nito, camera lang. Nawala yung charging board, so hindi natin magawa to. Yan oh. Same tree meron. Yung screw nga, ilan na lang.
Takip naman, nandito yung takip. So yung mga screw nandito nakadikit. So wala nang charging board. Patay tayo dyan. Ito yung mahirap talaga pag ano. So gawa na natin ng paraan. Maghanap na tayo ng ano, charging board mga idol. So wala na eh. Mamaya magbintangan tayo dito. Buti na lang na video ko. So yan, tinastas ko nga yung tape na nilagay. So hindi pa ito nabuksan. Ngayon pa ko pa lang ito binuksan talaga. So ang nandito, ayun, baluktot kasi ang frame pala niya. Kaya pinalitan. Pati yung battery niya, nabaluktot na. So yung speaker, vibrate, nandito pa lahat. So ngayon, ang problema natin mga idol, hindi nagkakarga. Or wala ang charging board, hindi natin magawa to. Kaya ayan, buti na lang. Saktong-sakto, meron akong unit na to. Kung parehas lang ata to. Tingnan ko nga yung ano. Ito naman, Hot 20 Play ata to, Hot. Parang pare-parehas lang sila. Duda ko pare-parehas lang to ng... Tingnan natin yung housing. Charging board. Hot 30 Play. Alam ko parehas lang to ng LCD ng Hot 30 Play, pero yung ano niya, magkaiba ng camera. So ayan, testingan ko na lang yung charging board nito, baka parehas. Klaro itong ano pa. Dapat kung galing man sa pagawaan. Ito naman mga idol, nabili ko to. So gusto ko sanang buuin, kaso lang basag yung dito niya oh. Basag yung LCD frame. So di ko napansin nung binili ko, kasama pala to sa nabasag. Dito tumama yung LCD. So tinanggal ko na to. So kung may maghanap naman na ano, walang budget na mababa lang, ay pwede natin ibenta to. Kaso lang, pisahan ko na lang siguro. Alam ko parehas lang to kasi ito ang LCD nito Hot 30 Play. Pagka parehas lang ng charging board, buksan ko na lang to. Try natin ang charging board, baka gumana. Pag gumana naman siya, edi ito na lang ilagay natin. So i-install na lang din natin yung LCD niya. Kaso nakita natin na baluktot ang motherboard. Sana parehas lang ng charging board mga idol, kasi ang LCD parehas sila eh. Hot 12 Play to, yung unit ko. Ang LCD niya parehas lang sa Hot 30 Play. Ito naman, gusto ko sana ibigay ito eh, kaso lang pangit ang frame. Bigay ko sa kamag-anak ko, kaso pangit din yung LCD quality, maliit ang size, kaya di ko na lang binuo to. Binta-binta ko na lang ang parts nito. Kung may maghanap ng LCD battery. Tingin ko parehas lang sila ng charging board. Kasi ang LCD parehas eh. Ayan, itabi ko na lang to.
So ayan oh. Hindi ko pa dinikit kasi naghanap ako ng magandang quality na LCD. So ito na mga idol, doon sa ano ko, nagkakarga ito. So pagdating dito sa ano, hindi. Ay, sa gagawin natin, hindi daw ito nagkakarga, kaya ayan. Ay, magkaiba. Ay, magkaiba mga idol, hindi natin magawa to. So no choice. So di ko kasi na-check pa ito bago ko binablog. Orderan sana ng charging board. So wala na kasi charging board, kaya yan. Wala, negative mga idol. Orderan ko muna. Wala, sablay ang oras, sayang. So ang gagawin ko na lang muna dito, ipaglilipat ko muna ito lahat. Kasi alam ko may chance ito maayos. Kaso lang orderan ko pa ng charging board. So ilipat ko muna itong mga laman. Basta buhay lang sana ang board. Tanggalin natin to. Ito yung, hindi naman sinabi ng may-ari na ano. Wala nang charging board yan. Basta ang sinabi, hindi lang daw magkakarga. Kasi napacheck na niya, napalitan na ng charging board, hindi daw nagkakarga. So nga lang, nadali pa ang charging board, nakalimutan yata ibalik. Hindi rin na-check ng may-ari siguro. Ayan, i-update ko na lang si sir. Kasi minsan, di naman makamali, di naman talaga masama ang magkamali, yung nakalimutan lang. Pero hindi natin alam ang sitwasyon. Kasi imposible hindi nabalik yun kasi yun ang importante ang ginalaw eh. Kalimutan kaya. Sabi kasi niya, pangalawa daw ako gumalaw nito ngayon. Sana daw maayos. Yun nga lang, paano natin maayos? Eh, wala na yung charging board. Kasi kung napalitan na ng charging board na ganun pa rin, ibig sabihin nasa board. Kasi nakita natin, baluktot talaga oh. Sus, Marisip. Ito yung delikado sa mga baluktot. Lalo, pwedeng sa pagkakabagsak to, sobrang lakas siguro. Kaya ang nangyari, nabaluktot yung motherboard. Damay ang charging. So duda ako dyan mga idol, may na ano yan, may pyesa na nadali dyan sa ilalim. Buti na lang hindi pa naman nabakbak, kaya malaki ang chance na maayos ito. Ayan, nagdikitan natin muna. Ito muna yung una natin trabahuin. Kasi hindi nilipat lahat eh. Basta na lang binaklas. Dapat pinalipat na lang niya to. Kasi pinacheck daw ito mga idol, or papagawa na siguro ito doon. Kaso lang hindi yata gumagawa ng ganito or hindi nagawa ng paraan. Kasi nakakatakot din kasi gumawa ng ganyan mga idol na ano, baluktot na. Pwedeng matuluyan talaga ang motherboard yan. So yan, buuhin ko muna to lahat. So ito yung sa akin. Ayan. So Para dire-diretso tayo sa mga susunod na araw kasi orderan ko pa to ng charging board. So meron pa namang charging board na hindi nagkakarga or nag-iinit lang pag nga replacement na. So tingnan ko na lang, baka may available din ako na bago. Parang may in-order din pala ako nito nakaraan. Hot 20 Play naman yung in-order ko, baka parehas na nito. So ngayon ko lang naalala kasi may nagpa-order din pala sa akin ito nung nakaraan. Kasi hindi nagpa-fast charge, eh, bungi-bungi na kasi. Ay, ako napansin ko yung ano mga idol, napingas pala to. Connected sa wifi. Yan oh. Ang problema nito kung ilaw lang sa taas, wala kang makikitang display. Pero sabi naman niya, tinanong ko siya, buhay. Buhay naman daw, kaso lang nalubat na. So yan, testingan ko na rin ng battery siguro. So walang charging board mga idol. So yung antenna niya, saan na yun? May antenna yung kanina nakita ko. Hulog kaya. Ah, ito. Antenna ng signal to. Ito yung importante mga idol. Ah. Testingan man natin kung buhay. So ilipat ko muna yung mga laman-laman loob. Yan. So, tapos, saka na, okay na. Wala na lang charging board. So, na-install na natin. Baluktot ang board mga idol, oh. Kaya dito siya, angat siya. Kasi baluktot. So, dito, hindi to baluktot kasi sumama na to doon sa pagkakabaluktot niya, eh, oh. Oh, tingnan mo, umaangat siya, oh. Ayan, meron tayong battery. Ito, may laman naman ito. Pan-testing ko to dito, bagong battery ito. Try natin kung mag-on. Kasi kung ito mag-on mga idol, malaki ang chance na maayos ito kung hindi lang nagkakarga, basta buhay lang. Ay, oh, buhay nga siya, oh. So buhay siya mga idol. Ang problema daw nito, hindi nagkakarga. Dahil baluktot ang board, so duda ko may nadali na coil sa ilalim nito. Kasi ang coil nito madalas ay hindi natin may charge. Nadudurog kasi yun mga idol, yung paa niya, dalawang paa. So napuputulan ng linya, kaya wala na siyang supply papunta sa baba. Kasi yon galing sa charging IC papunta sa baba, papunta doon sa linya ng charging. So ngayon pag wala yon, wala siyang supply, hindi magkakarga talaga. So ayan, antayin natin kung magbukas. So mali lang natin dito, hindi natin magawa ng paraan ngayon to dahil wala ang charging board. Ayan. So okay naman. So tingnan natin yung LCD kung magta-touch. So, okay naman. So ang problema mga idol ito.
Ito na lang ang problema natin, walang charging board. <laughs> So ayan, hanggang dito muna tayo mga idol. At abangan nyo ang part 2 nito, kung paano ko ito ginawa. So wala kasi ito mga idol, hindi natin matest kung magkakarga ba o hindi. So duda ko dito may tama ang board. So hanggang dito lang tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. See you on my next video. Maraming salamat po. Abangan ang part 2.